Oh, okay.
Yes, marotaw.
Gani sir, sakitan ka? Wala. Kani. Oh, kani oh.
Ay, gasket gamay.
Tindog-tindog sakit na. Uric nimo taas. Kani.
Gasket gamay.
Tuhod nimo binti, tiil, kamot, hawoy na ni.
Dito mi. Dodong, Gurde.
Pero arang-arang na imo kaway gaot siya nanay gaot. Ana nagkamot oh, kato.
Ha? Ah, kato?
Hmm, katong gitagaan ako og liver oil, kidney cleansing.
Ah, oh.
Kani sakitan kani.
Wala.
Wala, kani.
Wala.
Wala, kani gilukan kani.
Wala pa.
Oh, iyot pa ka.
Oh, tirada pa.
Iyot.
Ang klaro.
Ate, nag-vlog mo siguro ka, kaya nag... Kuha mo ka sa kamera?
Ibaw.
Oh, vlogger man ko.
Ah, vlog.
Nana ko kon mag two million na akong viewers.
Ibaw kada.
Oh, dako gamay sir. Ang akong content, free hilot mo na ng libre. Sir, lusay ni sir, oh. Dako na kayo. Oh, relax gamay. Mm. Gamay lang. Mm. Wala na tong bukol, oh. Hangin na to. Ya kani imong likod. Oh, naraw. Idadala ra nimo ang panuhot. Mo na siya nga ayaw mo papislit. Kaya ang sobrang pislit, sir, lami. Ang problema mabunog. Pagligo nimo manglagom.
Padaot bitaw. Padaot bitaw na.
Mo na mo dool mo sa iyong asawa bitaw kana inyong pislit-pislit to, mo na ayaw dong kay galagom.
Kato ya dito kayo to ya.
Asa?
Kada.
Kuan na may hagod kanang kanang ipa hilig man siya suksok.
Mga kablo.
Ay, ay.
Iya mang supon og maayo.
<laughs> Tag-anda na eh.
Ilhan mo niya?
Manghilot ya, banagdaan pa yun.
Iyang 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 itag na baga.
Oh.
Sa mo iyot pa kining kay
Mailhan niya silikan. Ah, dira.
Kusog pa kayo niyo?
Mailhan niya.
Kusog pa kayo. Pila edad nimo ron, sir?
Five.
Ikaw?
sesenta y tres ko.
setenta?
Mailhan pa niya siya kapitila nimo.
sesenta y tres.
Oo.
Ay, tukar.
Ya kani mong batang haplas sir ani.
Lima chart.
Oh, ana ra na.
Dako ano mo kwarta de kay
Sis, hindi ka
Sis.
kinasa mo viewers?
tukan ha. Hindi ka tukan ba?
two million?
Ilhan niya ka.
two million yung viewers?
Pagkasweldo na ko sa YouTube, libre po na ako ang hilot. Kaya ron nga makatry mo ba niya, mag-subscribe mo ba?
Bawan, boss, no? Sa may imong kuwan.
Mailhan niya sa kon.
Kini ba kani? Ayaw ninyo patamakin eh kay. Oh, lami ni tamakan pero delikado ang iyong kidney.
Adi pa ko patamak.
Oh.
Delikado na ma basi imong bukog imong bugukan og ma kuan ron.
Di ang kidney jud mo.
Ma kuan.
Balik.
Oh, paminawa. Oh, lami na kayong liog. Haplas ra. Ayaw na mo anang dut-duot. Kaya ang dut-duot sir.
Kanang ana-ana.
Alay na kanang iyot iyot nang inuha.
<laughs> Dodo at magyapon na.
Kani kani bang kanang iduot ba naon ba ana? Mo na akong pasabot nga ayaw jud mo kay ma.
Ah. Abi na ko apil ang dodo at ana-ana.
Labi nag thirty minutes isa ka oras na nimo duot ang unod bunog na na. Karon ka maligo ka, mulagom. Sakit kay ginhawa. Oh, wala na. Oh, ikaw.
Dinhi.
Gop. Dara ha. Dara ba diri ha? Taas merkado.
O ganahan mo ng haplas, di mo lubo po, sir, one fifty ra. Ganahan ka ba nga na kay magamit ba?
Pila niya? Usam ni
Tamad, loka one fifty. Kani, sakitan ka? Wala. Kani.
sakit.
So, si Mundire gyapon, tindog-tindog, sakit na. Uric taas. Kana. Imong tuhod, binti, tiil. Kana, humagligo, sir, haplas. Padulong ka magtulog, haplas. Lami kay na. Kani, sakitan kani. Puso.
Saan ko mo? Plato six hundred no.
Da. <laughs> Direct. Discount na ako ni two hundred. Tama, sobra mo lagi ni.
Kape.
<laughs>
Ari okay. Ako na inon laman biya. Daghang ko rin.
Sige lang, anak man yun na. Gusto ka nga ma-healthy, ano, mo gamit yung tagkuhan kay hindi ka matay, di po madahang kwarta.
Unya ang iyang dila dila paggamit.
Ah, kusog pa kayo ni.
Ha?
Papunta na rin asawa. Na amang asawa niya.
Kusog pa kayo na. Pero ang problema og sa asawa ba? Kusog ka may kusog pero wa sa asawa.
Ayan.
Ah, kare mo.
Kani di ay, ang akong gingon gana babae ano sa dili, laki akong ganahan. Oh, di. Supa ya birada. Doko, doko. Oh, kung ano to niya kay daghan kay sir. Relax. Salamat. Oh, relax naman. Hmm.
Nawala no. This is Nay ha, nay ko ani.
Ha?
Ay.
Gaan na kay na. Basta makuha, ah, dagko ay oh, sir. Oh. Panuhot sa likod.
Puso lang ko. Sige.
Ang mga panuhot sa likod, sir, nya kaning dire makuha, lami na kay na oh. Wala na. Oh, wala na. Munang lami kay mo dire. Ayaw jud mo paana, ma'am, kanang anaon nya mobayad pa mo. Isa ka oras, trenta minutos, bunog na.
Ato na.
Pagkaligo, lagob.
Ato nang badlong mo na silong merkado.
Ayaw.
Ayaw, way labot siko.
Di, ang ang imo man gud sir nga kuan man gud theory man niya mo pinag-aralan, ang ila man gud experience man gud na.
Oh, yes,
Oh, muna nga ikaw ra gyud moingon nga hinaya lang dong, anaon na lang gud nimo. Para nga tuloy-tuloy gyapon nila panginabuhi.
Na ano ba?
Unya, pwede rin na moinom ra ba di ron?
Ay.
Sabot lang mag-inom.
Way labot na ng inom sir, basta
Way labot na ino.
Ah, okay ra na.
binayaran. Ang problema di ka mo inom.
Wow.
Kay di ka katuog. Kay wa jud mo ingon nga para asa man lang mo inom ka? Para katuog. Oh, ana man na.
Ya, kani nga na kana di ta katong di ta ka ana.
Wala siya sir, insomnia.
<laughs>
Di ka katuog, di kayo.
Kamao. Kamao na insomnia.
Pero di na yun mo gaya ng inyo sir, ayaw po ninyo mupugos kay magkalibanga mo. Gamit mo abyan.
Ah, biyan, laki-laki.
Oh, abyan.
Ah, wak na, wak na, wak na.
Pati tinuod na.
Oh, mo ni abyan.
Wow, nga taas na.
Oh, lipay, lipay kayong babae ano?
Mo ano makataas ako ah?
Oh, lipay kayong babae ano basta maigo ato.
Ah, biyan.
Oh.
Kontakin ta na.
Oh, ikaw, next.
Libre na ko eh. Bayad.
Be.
Nag-vlog mo na siya ko.
Ako di siya ko haplas kay wa pa ko kwarta.
Mari Bibi Junior.
Ikaw pa ba?
Man na. Ay ate maligo para ba ko.
Pwede ba ka maligo? Wa maligo, maligo.
Di ba na hilot? Kung ano haplas mo na kanang anaon na nimo.
Pagawason na lang mo lusay.
Mati dawan ay tulo na mo mga tisoy na no.
Oh, ano gamay? Lusay to, dito <laughs> lusay, lusay jud. Doko, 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 doko.
Iyan na ra ba?
Oh, dagko kayo. Oh, relax. Mm. Oh, relax gamay. Mm. Oh, wala na. Hangin raman to. Oh, di, pwede ka maligo ka makapislita. Oh, wala na. Oh, kamot. Oh, kana sasakitan ka. Mandiri hapdi, hyper, ulcer na kani. So, sa mong bata, ang ligod tilog, sakit na kani. Tuhod di mo, bata pa nimo, daghanan mo to.
Arthritis ni. Bago ko na naayo.
Mo kani, arthritis kani. Bata pa kayo.
Gahapon na naayo sa arthritis.
Uric na sir, inom ka og cleansing sa pagkatong liver oil katong gikuha niya ba. Pero kato iya gout man gud to. Daghan man klase sa arthritis gud. Kini mo sir, soft drinks.
O kanang gaot mo kuya no?
Oh, kay mo, ah, nangabawog yang kamot eh.
O ma pagpilo bi mo ana bitaw na katong bana sa igagaw nako.
Pagkuan og kuan sir, soft drinks, kape, lamang loob, bawas. Ilabi na yun ang mga lamang loob.
Naana na lagi ang kumingking rin, magbaga nila rin, dako kayo.
Kaya ang haplas, haplas naman ko ni. Pero mo, muangay ka ning haplas,
Nya kapay limang untig gaw kay.
Na, may pagka na, pwede na yan, na hindi na kinahanglan bawgo ng kamot.
tag mga one fifty ra po ni, ganahan mo.
Pwede na na ikaw eh.
Mo na, pag, pagbira nimo, murag naigo ba ka tama bang <laughs> Jason, kuha ang tinggil.
Pila na ka to imong vlog?
Six years na. Mag six years na.
Tighanan ni mong viewers na.
Eh. Oh, haplas. Sige ganahan ka na kayo maggamit.
Ito nga ta. Ay butang to dire.
Kagamay lang one fifty.
Ha?
Ari lang dire butang na to.
Oh, uyugon na na sir, tagagamit. Kamo ma'am, ganahan mo mo try ma'am, libre hilot. Kana oy, mo dire kuha na lusay. Lami kay pamati.
Ay, itong amo eh.
Dali ra man. Dili dugay ba? Ne, kamot. Kana, sakitan ka ni? Kani. Kana. Oh, to imong batang to, ma'am. Lingkod kay ngani, pagtindog. Ay, ay, kana. Tuhod nimo binti na po kani. Kana. Sus, U T I, galgala ra nimo. Hilo kay kagihi nga bula. Kani gilukan ka. Wala good pa imong sex kani. Kani lang imong kanya. Kumana. Be. Ah, diha ra ka.
Gaya pa si.
Eh, murag gidadala ni Panoto. Ah, dako gamay. Oh, dako jud kayo. Okay, relax mama, magawas mo. Kabila gamay ha. Oh, wala na. Wala na. Na ang haplas ma'am, muna mo gamiton do para kang nimo kung sakit ayaw na ha.
Ako'y kwarta ko palit na Okay ra.
Ah, wala ba ni problema?
Pero na, pero di magsige pa musuroy diri.
Ang ato, dili po ma'am kay vlogger man ko. One step lang, one kuan lang.
Ah, mao di ay.
Ah, wala na. Dili man tayo ingon nga kanang mamugos.
Bet, libre ah, mahilot bet. Ang imong tambal kay di mo ta ka-afford na.
Ang unsa?
Imong tambal.
Kisa may yung papaliton ka? Kisa may na yung papaliton ka?
Ah, di ba? Kung gusto ta mo palit ba?
Ah, dili na siya, ma'am. Pag di ka mo palit, way mamugos. Maski pag maunsa ka, wala <laughs> way magmugos nimo. Pero humanagilot. Pero di siya mo palit, unsa man itong mahimo? Pero kung nakita nimo nga lami, okay siya, murag tinuod.
Asa may nga na imong tambal ba?
Unsa man nga tambal?
Kana ba?
Haplas ba ni?
Ah, kato yung gikuan.
Food supplement mo to'y para sa kidney.
Ah, tablitas na na.
Oh, gel man to.
Kay mo ha, di ay. Tablitas.
Gel, gel man to iya ha. Imnon man to.
Gil, gil ba?
Kaya
Ah.
Sino ba nga?
naa naman sa gout, mo nang tabangan ang iyang gout para nga mukuan. Pero kanang mga haplas, what is one fifty? Di pa yung kapugson, di kang palit.
Katayungan, pila man to?
Asa?
Kung imong
one thousand to.
palit ni.
Ato na.
Oh.
Katulong, taas nga.
Ah, kato, eh, pahurab naman ako to.
Kulang niya.
Oh.
Wala mo?
Di ba? Tusok raman sa. <laughs> Kaya hindi na mugahi ba?
Dali nga na magdadam kay nga ano.
Hilot.
Dada, para ba iba lang niya, pwede di ay og dili.
Ate sukod bit. Testingan ta bit.
Gusto nga ito sa imong asawa na unsa man ka oy ari man ka diri.
Rahilot na ba?
Ha?
Rahilot.
Bima, imo.
Nga mugahi pa man, mugahi pa man to kaliyo ang imo di.
Ay, ay.
Gahi pa to kayo kaliyo oy.
Ah.
Ako makinahanglan na.
<laughs> Bibi, ikaw, ma'am.
<laughs> Joke. Di lang ko eh.
Ah, di po.
Ay, suportar kalit og kuan.
Lagi.
Kalit og katuog ba?
Mugahi to pirmi.
Ah.
Bahay ko na pirmi.
Dugay pa kay itong undang.
Ah.
Gahe lagi kay gunitan yung pirmi.
Kapoy tanan.
Guni na.
Pareha gyud, gataw di.
Asa?
Gataw to.
Oh.
Dugay kay mahuman.
At dadang, dadang titing kay kanang kanang pugahi.
Inyo ha, mahuway na inyo ha kay di na mugahi.
Ka, ma'am, try ka. Libre hilot.
Oh, free hilot kasi siya ganahan.
Man na.
Nagakuha tag mga lusay. Kaya sir. Muna tong channel kanito. Ano, kani ba? Ah,
Eh?
muna tong channel makita ka dito. I-upload pa man ni.
Sticker, sticker, sticker.
Nahurot ako sticker oy.
Nagkape ko ba ikaw ganan?
Unsa man na nga?
Byahelot Channel niya, libre ang hilot. Ano?
Biyahe.
Man. Be, lingkod be. Katong kuhaon na yung lusay. Ano ba, bukol ba? Katong kuhaon. Libre man wa man ni bayad.
Gigi, gigi. Gigi no.
Dire mo lingkuran nun.
Ari diri.
Oh, kay maka-plaster ka ba? Ah, dire ato bag. Ah, ay kabak ko sa kabak. Oh, kana sakitan ka. Hmm, ikaw sa mong lawas kay are man ko sa mong likod.
Oh,
Ah, oh. Kana kana sakitan ka. Kani. Nah, bat ang kaniyo kani. Oh, ana gamay. Ala ala. Mo ko dire. Ah. Irab ra nimo dito hapla sir. Ana ra nimo. Munay mo tabang sa tuog natin mga panuhot tanaw, liso-liso.
Hilot ako kay
Oh, nya doko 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 doko. Oh, naraw. Oh, pila ka buok. Munay lusay, nodes, sulani. Oh, relax. Mm. Kabila gamay. Mm. Oh, wala na oh. Oh, mga hangin na na siya. Ang mga hangin kailangan lang pagawason, dili na pisliton kay kanaon lagi mabunog. Oh, wala na. Oh, wala na.
tulo ka dekada niya hilot-hilot.
Haplas ay ay mo nang dot. May lang mo doot to tara pag gusto ka mag panakan nimo kuya ba na doot nimo maayo. Oh, wala na. Oh, wala na. Oh. Oh. Okay, next.
Okay, salamat, salamat.
Go.
Next, next.
Go. Bago dito na.
Ah, di ba? Oh, halang-halang. Halang-halang sa lawas ba?
Oh, doko gamay sir, doko, doko. Oh, naraw. Ah, di ka naglusay eh. Mo na yung dila, di ba gamit? Hmm. Oh, relax gamay. Hmm. Kaya ang dila, ma'am, ginagamit sa pag-istorya.
Oh.
Yung gaganahan mo sa istorya, basta na yung mga lusay. Ah, dagko kayo. Oh, ayan lang na ni mga plaster. Kanayo, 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 nagtibok. Haplas na nimo. Oh, wala na.
Oh.
Tama ta?
Next. Oh, ikaw sir. Libre ni, wala bayad.
Ikaw, ikaw.
Dali.
Kaya lang ba?
Dali, dali. Panuot ra may kuwaon.
Next, next, next. Next.
Kani kani ay.
Dali, dali.
Tarong ba? Bayad mo ka.
Tarong ganiha pa tag kinuha yung busing oh.
Ah, kana kay may bawa.
Kumana na yung busing.
Tara kayo, ari na. Kami to eh.
Oh, doko gamay sir, doko, doko. Oh, naraw. Oh, daghan kay no. Dagko. Oh, relax gamay lang gamay. Mm. Kabila gamay. Mm. Oh, wala na oh. Wala na. Hangin na na. Ang hangin sir, tungod na sa ato ang pag makatulog ka, grabe po mo sa likod, gahi na kayo. Mo ni haplasan nimo sir, taga katulog.
Ah, wala.
Ayaw pagpapislit. Kayo say man gud ana og maayo mabunog inyong mga unod. Kapalawas kamot be. Kana sakitan ka ni? Wala. Kana. Wala.
Oh, gani. Kay iyo na ako ilod.
Oh, next.
Thank you.
Be, dali.
Sticker be.
Wala ta sir, guide ra ta.
Ha?
Guide ra. Be.
Sticker?
Be.
Buta ang motor?
Be.
Ate.
Next, next.
Be.
Di kay hang hang kay haplas.
Lusay ra ba na? Be, ikaw ma'am. Be, ma'am. Be lang.
Nindot yung haplas.
Bin.
Asa mo tong haplas?
Hangin ra man ako Oh, one fifty sir.
Lagi atong haplas.
Pero
Ah, kapalit ng
di kalugi sa imuhang one fifty. Samad, nuka, katol, basahan ko.
Kami sa Ayala pag
Pero sa manggod ma'am, ang inyong mga panuhot, inyo ra itulog. Muna pagmata ninyo, sakit kay po ng lawas sa plase. Kay ngon ka nga, ah, wala ba, lami kay tulog, oh, dako kayo. Oh, wala, relax gamay. Relax ma'am, buhi. Mm.
Dako to.
Oh, biya, bye-bye. Mm. Oh, paminawag na pa ba'y nabilin?
Dagan pagkuto sa kuha.
Oh. <laughs> Lami kay na. Muna, ihaplas sa ninyo, na may haplas.
Te, ari te.
Oh, wala na.
Paminaw mo, ibaw ni mo ni ano, kuto.
Oh, wala na.
Malingin. Parang.
Kaya na, na, gamay lang.
Ano?
Okay.
Malingin.
Ko minut sa
Oh.
Yani ko ni.
hang.
Ko dagan. Ali, ali ing.
Oh, doko kamay, ma'am. Doko, doko.
Ma'am, ikaw ma'am.
Oh, naraw. Oh, <laughs> dako kay ma'am.
Ma'am.
Oh, gamay lang ha.
Ay, sarili mo yun, sa plus.
Gamay lang ha. Hmm. Gamay lang, gamay ha.
Relax, relax.
Gamay lang. Hmm.
Ay.
Oh, wala na.
<laughs>
Wala na sakit tayo. Lami na kayo na. Isa, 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 ma'am. Gamay ka ito sa likod. Irab na ni mo ritso. Ana, oh, dako kay ma'am, oh. Bilang ikapar akong gamot. Sus, laot naman ni ma'am. Ay, play na mo ma'am.
Hmm. Parintan.
Ma'am, ay ni sa pasagdahi, ma'am, kay luoy kay ni mong kamot pagabot singkwenta.
Lagi?
Kaya sakitan ka ni? Wala. Kana.
Relax, relax. Kana. Tuhod nimo binti sakit na kani. Hasta pod imong diri oh. Kani ma'am, taga humagkaon inom kag duha ka liver oil kay aron di nimo dako.
Daw no?
Oh, liver oil tag ten pesos ang liver oil. Eh, kuha mo ni sir. Tag-unsa mo ni sir? Tag-unsa mo ni sir? Kana.
Kana wa taga ay, di silingan ra.
Oh. Iyaha ana na, lahi na. Oh, ni kuha bitaw sa liver oil.
Ah, tanaw ko na ko sa liver oil ya.
Barato na kayo, tag ten pesos niya, one hundred kabuk sulod for sixteen days na ma'am.
Unsa man na siya imnon?
Imnon, taga magkaon. Nya di na ka mo palit kay isa ra.
Oh.
Naraw. Gel ni siya. Niagi na ni gahi ma'am. Kanya akong duha dire forty-five ko ka fifty-five na mo ko karon kas Ginoo no.
Pila man sa usa ka ingon ani?
ten pesos one hundred ang sulod.
So one hundred ne.
Hmm.
Ah, oh, nakapalit ko ana katong bab la babae la.
Di one hundred one hundred pesos. Ah, eskwalin to.
Oh, uskali.
Kuan man ni ma'am, daghang magklase ani. Naraw liver oil tuna man ni. Naraw, unom. Hmm. Isa na kaadlaw. Mo nang kalos Ginoo na ulian jud tong akong diri ah. Yang imo naraw kanaw kanaw kana.
Nani ba?
Oh. Mo na gout.
Oh, padi sa ingon ani. Gout, gout.
Ni kuan sir, mo na nga soft drinks, kape, lamang loob, bawas ka ma'am. Nya ang haplas, ibutang nimo tagadayng katulog ma'am. Anaw nimo, anaw. Ayaw pag tinalawan sa sakit kay ikaw ra man nagdala ana unsa ka unsa ka sakit. Anaw ra nimo niyo. Dire kamot. Habang naghigda ka o padulong na ka matulog ha, di makakatulog pa no. Imo ni siyang bason sa haplas. Ya ana na nimo na.
Oh, kada gabi pa-plus man ako sa akong anak.
Hmm. Kay matulog ka, ceiling fan ka o aircon ka, ma-frozen man na siya. Hindi ka na nimo tubig sakit kayo pero naay haplas, init man eh. Nakabantay ka sa haplas, oh, init man na siya.
Mm.
Mo na makatabang sa imo nga dili nimo kanon. Oh, o nya inom jud ka og cleansing kay ang cleansing ma'am walay mo abot diri nga yuri kay naihi naman nimo.
Eh, no?
Pero kung di nimo na kuan ah, ma- masulod jud to sa diri. Mo na tinga hala nagkamatis naman eh. Kung kamatis man eh.
Oh.
Kayo, sibutan ta lang ha sa isa ka tuig, sa tuig ana mo, mo ana na. Ay na lang pabuta. Gastuhin lang gamay, tagis man na. Kung gusto ka mo kuan, one, what is one thousand eh? Libre pa nga pala.
Usa ka ingon ana one hundred?
one hundred pieces, one thousand naman.
Ay.
Pero kay na, na may senior oh, iya lang gamiton no. Iya siya lang gamiton. eight hundred ray bayran. Nya libre isa ka plus basta senior. Oh.
Sa ka ingon nato.
Ma'am, ikaw ma'am, ikaw ma'am.
Dili man. Dili. Gaan kay
Eh, kuan kuan busing kay. Kay para pakuan ba oh.
Lami king hang.
Kay may way na pa busing ba pakuan ta kadiyo kay bas sunod balik, gasunod balik ba kuan busing ba. Wapam tay kakuan, pakuan sa ta busing.
Tiwas na sa balay niya.
Ha?
Makita sa naghilot.
Discounted na ka ma'am. Dala na haplas.
Nabitin.
Apil lang haplas imong kuan.
Nabitin naman sa hilot.
Oh.
Doko gamay, doko.
Lagi mo pail, lagi mo pailot na lawas nun.
Oh, relax gamay, gamay, gamay.
Puto boss.
Kanang higda, ma'am, kanang whole body na. Oh, kanang imong uyab ba niya? Eh, wal apil pa anak, ah, kada. Pero kanang ingon nani, kuno na jud lingkod na jud ta kay diri ra man gud ang libre na to.
Mo hilot mo samot pa nito.
Nakit man mo lawas ana. Mo na patakod. Oh, yan.
May nakabuka magkuto-kuto pud.
Oh, wala na. Oh, wala na. Oh.
Lahat mo singa.
Ayan mo.
Dito, dito ta, dito paminawan yeng.
Ya, ikaw wala sa balay, maligo ka. Wala makagipislit. Muna ang ligo, way problema ang ligo. Kana ma'am, sakitan ka ma'am.
Mhm.
Imong diri hapdi na na ma'am, hyper. Ulcer na kung di maagapan. Ibig sabihin, na yung mga time nga stress kay ka. Sige ka gunahon og lalom. Kani.
Oh.
Imong diri pod ba mo kani? Lingkod ka, naghigda ka, bangon ka, sakit na. Kana na imong tuhod, binti, hawoy na.
Ay, nani ay mo ni siya buot lang ay mo inani ga.
Hmm? Naraw na uric acid deposit kani.
Inani siya mo ni siya buot kanang padung siya mo
Dali po ka mapagod, ma'am. Tama na bigay, pagod na ko. Hangap. <laughs> Kani.
Oo, kay di ba pasakit man mo na nga ako ay kada gabi ana na ko ana na nako kay nani ba.
Napo kay U T I, dadala nimo imong ihi ron yelo nga bula. Kani gilukan ka?
Kani ko diri basta makatiguang na ta mo.
Wala? O, uwagan po ka. Good pa kay mong uwag kanang mo di pa ka nakaasawa, ma'am?
Ako yan ako Ay ko rin Wa.
Di ka mo balibad ba? Madoli mo uwi ba? Okay ra. Kani kani.
Te.
Sos imong mata.
Ikaw ba ako mugahi wala.
Kay grabe.
Ako rin ihigang kuto yung gabi. Wa. Kana, matoga na. Oh, kana ikaw ana. Ay mo gasa.
Ah, bugnawan mo likod mamay.
Mo patay sa imong kwan.
Ha? Bugnaw kayo?
Bugnaw kayo. Oh, murag yelo.
Work na aircon?
Ibig sabihin, gibira ni gahi pa. Ayaw niyo ipabira o gahi pa kay kapanuhot na.
Siyempre.
Bira god ka lang. Ingon ani ba? Gahi kayo niya imong birahon. <laughs> Come on, come on. Oh, doko gamay, doko, doko. Oh, naraw. Ah, naghana na eh. Okay, relax gamay mama, gamay lang ma'am. Relax lang. Hmm. Oh, kabila, kabila. Hmm.
Oh my God.
Oh, paminawa.
Dito paminawan ni Guman.
Virgin pa kayo ang liok?
<laughs>
Gatingog-tingog ko.
Dito paminawan ni Guman.
Ang haplas, ma'am, ibutang ra gyud nimo dito. Ayaw na papislit kanang anaon mo. Ayaw gyud ana kay mabulog.
Lagbo ni.
Pagligo, ah, lagom mo.
Lagbo.
Oh, wala na.
Oy, ay.
Wala na.
Oh, ay.
Oh,
Asa man na?
Pila nang haplas nimo yang?
libre, libre. one fifty ra. Pero libre na siya ani og ka. Lami kay siya. Libre na ba?
Pero
Kuha mo na siya.
Ini ako din sakit ba?
Di, iapil na sa imo sir kay mo man ning kuan. Lagi sir, di mo makuha na na.
karay balan.
Ya si sir po tas mo gyud. Ang imo lang jud ma'am nga matabangan.
Grabe na kay grabe
Ito sa halang.
Sakit kay ko diri ho.
Grabe.
Kanang kuan jud ma'am, kanang usog kayo mo soft drinks, grabe na.
Libre, libre piso.
Bitaw ako sakit sa akong diri sa do, diri ho.
Grabe ba ta sa uric o sa soft drink?
Pagkahuman mo kaon na na, duha ma'am, duha.
Bayad na siya na.
Duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi.
Oh.
Isa ka kadlaw ra jud.
Oh, diri dali. Magsige ta.
Kamo.
Hmm.
Pwede po ka nang haplas na.
Bikini.
Pero lami kayo sa pasok sa
Timing nimo nga kuan oy.
Adi man lagi talaga pili.
Oy, busing.
Dapo ka buok tay.
Oh.
Nakapalit na ko kung babae gani kuan yapon.
Oh, butay, butay.
Doko, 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 doko. Naraw, yung mga lusay na sir. Panuhot na. Ato lang ko paggamay ha, gamay lang ha. Lumpi lang. Doko. Imo ra lang haplasan.
Kinate.
Live yun, live ra na. Oh, kana oh. Imo ra lang haplasan diya ana. Ayaw na pagpadot-dot kay makapanuhot na. Naraw, ana.
Ano yun? Kini kay sakit kayo ba kani oh, di di ko oh, sakit.
Oh, gaot na pero sa edad yung pila edad mo ron?
Ah, kuan ra dito size ra.
Ah, pwede na siya murag idalo na lang natin otsinta ka ana.
Gina.
Ya pag abot mo otsinta, dado mo mo pag nobenta, ana ba?
Nya ma, ma, makadawat ka tanang sa gatos.
Dawat na abot ka sa gatos kung di ko kadawat niya. Mo man ay kuha sa gobyerno.
O gani kung maka makadawat ba siya kuno makaabot ana.
Nya ka ka kaila, kaila pakatag kwarta.
Um, but sa eh makaabot pa ka.
Mao na. Pag abot mo otsinta, makakuha na magas katunga.
<laughs> Ito nga nga, Jis raman niya.
Yun ay, Jis lang yapon.
Kat adire, adire adto mo sa kanang mga kuan.
Jis ra yatag dire. Oh.
Pareha ni kuan ba nga tagaan din og buo.
Ato matang Manila hinuon nga tiga pa lang ta dito saldi ko sa ka bag
Ano?
Bag kwarta.
kwarta. Na, kabuang ng gasto.
Pasanginlan ka? <laughs> Okay.
Kari kong tingin na kayo. Basta
Thank you kayo.
Salamat.
Oh.
Wala ba ka? Bago makakatagwa pa?
On. Mana? <laughs>
Sige, continuous pag sorry.
Excuse.